Mga tandaan ninyo. Ako, pinag-aralan ko ya, kasaysayan ng mga pamilya sa loob ng iglesia. Wala pa akong nakita. Wala pa na pinagpalang anak na sa kanilang magulang. Wala ho. Hindi kayo Ang nagbibigay ng kapalaran ni Diyos, tandaan nyo. Kahit na anong dulong ang marating ninyo, kahit na anong kalaman ang mapunta sa inyo, pagka kayo binawian ng grasya ng Diyos, hindi kayo ulat, hindi kayo magtatagumpay sa nakasalala yung pagtatagumpay. Pinagdidiilan ni Apostol Pablo, sundin mo ang iyong magulang. Igalang mo ang iyong amatina. Yan ang unang utos na may pangako. Ang pangako, giginawa ka, lalawig ang iyong buhay dito sa lupa. Kaya, ano po ang hinanakit ng Diyos sa ilan sa mga sambahayan na hindi ko gustong iwan ang mga talatang ito sapagat yung iba sa Diyos sila naghihinanakit. Pag nakikita nila ang kaawa-awang kalagayan ng tahanan, kaawa-awang kalagayan ng sambayan, kumisa nakapaghihinanakit ang magulang na sasabi niya sa Panginoon bakit mo ginawa ito sa akin? Ang aking mga anak ay nagugutom. Ang aking mga anak, hindi ko mapapag-aral. Ang mga may sakit, hindi ko na ipagamot. Kami ay lumalangwi sa kahirapan. Bakit mo kami pinapayan? kung nakapagsasalita ng ganyan ang isang magulang o ang isang anak pagka siya naghihinalakit sa Panginoon Diyos ang Diyos man meron ding hinahanap meron din siyang hinalakit sa mga magulang sa mga sambahayan ano po yan? bakit ang iba hindi niyo pinagpapala? ganito ang sabi sa 17 hanggang 18 ganito ang sabi ng banal ng Israel ng Panginoon mong sa iyo'y tumubos ako Ayang Panginoon ay yung Diyos. Tuturo ang kita para kaumulan. Iyan. Yeah. Papatnubay ang kita saan ka man pumunta. Tuloy. Kung sinusunod mo lang ang mga utos ko, pagpapalasan ay daluy sa iyo. Parang ilog na di natutuyo ang agos. Ayan pa. Tagumpay mo sana ay sunod-sunod. Parang dating ng alon sa dalampasin. Ano po ang sabi ng Diyos sa mga naghahanap ng kanyang kalinga? kamanaghihin na nakit pagka hindi tumatanggap ng pagpapala. Ang sabi ng Diyos, ako ang nagtuturo para ikaw ay umunlad. Ako ang pumapatnubay saan ka man pumunta. Pero kaya kita hindi pinagpala, sinunod mo sana ang mga utos ko para ang pagpapala ay dumali sa iyo. Alam niyo, mga kapatid, sa inyo nakarating ang mga aral na ito. Meron siguro inilalaan ang Diyos na pagpapala sa inyo. Kaya siguro kayo nagkukumamot, nagumising at pumunta ng maaga sa bahay pang paa. Sapagkat meron palang inilalaan ang Diyos na pagpapala at biyaya sa inyong buwan. At ngayong narito na kayo sa Kanyang panal na paningin. mga kapatid, inaantay ng Diyos ang inyong reaksyon. Inaantay ng Diyos ang inyong pagtugon kung papaano nyo tatanggapin sa buhay ninyo ang mga narinig ninyong aral. Alam ko ang suliranin ng tahanan. Alam ko ang suliranin ng maraming sambahayan. Pero dumating na ang pagkakataon na tayo ay pinagsasalitaan ng Diyos. Hinahanap niya ang pagmamahal sa Kanya. Hinahanap niya ang pagsunod sa Kanya. Ang pagtalima sa Kanyang kalooban. Kaya niya pinipigil ang pagdaloy ng mga piyay. Kaya ako eh, magmamakaawa sa Kanya. Maawa ka sana, Panginoon. Pagka mo ang iyong iglesia, isama mo ang mga kapatid ko sa lokal na ito. Tignan mo ang kanilang kalagayan. Hindi man sila magsalita sa iyo, batid mo ang sunirani ng bawat tahanan. Pero gusto nila amang magmakasunod sa iyo. Kaya nga sila pumasok sa iyong iglesia. Kaya nga nila tiniis ang pagtatakwil ng Ama't Ina na hindi nila kapanampalataya. Kaya nila tiniis ang lahat ng mga pag-uusig sapagkat mahal ka Ama. Gusto nilang pagsilpihan katikit sa lahat ay makasama kapag ating ang dakilang araw. Kaya naman ngayon, hinihiling ko sa iyo, halika, Babain mo ng basbas, -bas. unahin mo mga ama, ang mga amang naghaharap ng ikabubuhay. Mamaya lalakad na naman sila, ang iba'y hindi alam kung saan sila makakakita ng pagkakakitaan. Hinihiling ko sa iyo, dakilang Diyos na nasa langit, halika ngayon sa mga ama, ituro mo sa kanilang mga pa, sa kanilang paningin, panaro ng biyaya, nila sa kanilang tahanan. Basbasan mo rin ang mga ina na siya'y tumatanggap ng biyaya. Kung maliit man ang tinanggap nila araw-araw, ikaw na ang pahala. Basbasan mo, palaguin mo sa loob ng tahanan sa pumagitan ng pagpapalang ibibigay mo para makasapat sa pangangailangan ng sambahayan. Ama, pagka dadalangin sa iyo mga anak mong ito, Pagka sila sa iyo, pag may ng sambahayan, na yung pa inaanyayahan na kita ama, dalawin mo ang sambahay ng iyong mga anak at sila ipagtibayin mo na ikaw ay hindi magpapabaya sa kanila. Basbasan mo kanilang mga anak. Bahala ka na sa kanilang buhay bahala ka na Ama sa kanilang kinabukasan. At ang mga anak na narin to, ang mga magulang ay hindi pa iglesia ni Kristo, ikaw ang kanilang magulang. Bahala ka na rin sa kanila. Tawagin mo ang mga magulang nila at sila'y tulungan mo na makapanindigan hanggang sa wakas. Tumayo kayo tayo mananalangin.